Ba jud nato atong tingog kay di man siya ka oh, di man siya kadungog, di man siya ka Oh.
Mm, mm, pareha ganiha. Pareha ganiha dako atong tingog. Ni- ni- Nagtuo siya nga siya gilibak nato.
Mm. Oh, mo ana na dayon na siya. Pagkadungog na ana niya, maingon dayon na siya sa kuha nga.
Mm.
Nakadungog ba ya ko ha? Ngano inyo man jud kong singka-singkahan? <laughs> Di ba ya ko bungol ha? Ang kaminusan lang gayud ko ninyo. Singka-singkahan lang gayud ko ninyo.
<laughs>
Gamaan kay mo sa ako ha? Gamaan ba ya ka mo sa ako ha? Gamaan ka mo. Ay, Ginoo ko ni mama nga.
Asing-kasingkahan naman ka ha.
Ang iyang pagtuo, gisingkahan na siya. Ilan
Nagtuo siya, pareha ganiha lagi nga nagtuo siya nga kita siya gi siya gi siya gi atong gi- gilibak.
Oh, kay maingon man na siya, aglipa ko nila ko. Aglipa ko nila ko. Maana man na siya. Sa iya tug-anan si Jojoy, kanang si Jojoy diri. Siya, kana si mama nimo. Mao to batasan. Aglibakon ako. Ana siya. Maingon dahil si Jojoy nga, wala manay. Ay, aglibakon gayud ako. Na may smile na lang si Jojoy sa iya ha.
Di gani daw kuno siya motuo nga na kuan kuno sayon.
Oh, di daw siya ito.
<laughs> Di siya motuo kay ang sulti ni Ayan kuno na anak ni Ayan, anak na kuno ni Ayan ni Anhiman.
Giilad ra ko nila. Oh, nianhi daw. Nianhi daw.
Ni Anhi daw kuno anak ni Ayan.
Mm.
Isa si si
Ang buot pasabot niya niya katong anak ni Dongdong, katong anak-anakan ni Dongdong.
oh.
Ayan ba yan dito ko.
Basig nagtuo siya kuan.
Tigil akong katawa kay kanang asawa ni Dongdong.